So ayan po, marami tayong inikutan ngayong araw na to na lugar para lang makumpleto natin yung mga raw materials na ginagamit natin sa mga produkto namin. So ngayon, ang tuloy natin is sa ano naman, pero magla-lunch muna tayo. Siguro dyan lang sa malapit-lapit lang. Kasi alas 12:23 na ng tanghali. So yun, susunod tayo sa Valenzuela naman.
Alam nyo mga guys, yung buhay natin ay parang ano lang yan eh. Katulad ng nagmamaneho ka ng sasakyan na sa kalsada, marami kang nagiging kasabayan. May nauna sa'yo. Minsan, matraffic pa. Kaya yung pag-usad natin ay mahirap, mabagal. Ganyan ang buhay natin. Punong-puno ng mga trials. Minsan pa ay may mga distraction pa. Pero kaya natin yan. Huwag tayong sumuko. Hanggat may buhay, hanggat malakas ka, hanggat bata ka pa, sige lang, gumawa ka. Huwag kang tumambay. Huwag kang magplano lang ng magplano. Gawin mo yung talento na binigay sa'yo ng Diyos, gamitin mo. Sayang yun, biyaya sa'yo yan. Kaya huwag mong sisihin yung kahirapan ng buhay kasi tayong lahat nung pinanganak ay wala tayong gintong kutsara na nakahanda. Kundi lahat tayo ay walang damit. Kumbaga, hubad tayong nilalang sa mundong ito, kaya pare-parehas tayong wala. Kaya Kailangan lang nating sipagan yung buhay. Huwag tayong umasa sa iba. Huwag rin tayong magpabigat sa iba na nakikita natin na nagsisikap. Ang gawin natin, <clears throat> suportahan natin sila. At isa pa, maging masaya dapat tayo kung anong meron. Huwag tayong mainggit. Kailangan, kung may plano ka sa buhay, sa Diyos mo isangguni ang lahat. Humingi ka ng patnubay sa Kanya, yung lubos na pagtitiwala ay ilagak mo sa Kanya para gabayan ka, para wag mabigo yung iyong inaasahan sa buhay mo. Kasi napakasarap mabuhay na meron kang biyaya na tinanggap galing sa Diyos. Masasabi mo na yun ay pagpapala, hindi swerte. Kasi ang swerte isang beses lang. Pero ang pagpapala ng Diyos, pag ibinigay sa'yo, tuloy-tuloy yan. Hindi yan mapipigil kahit sino pa. Kaya ang unang gawin mo, ayusin mo muna yung relasyon mo sa Diyos. Gawin mo kung ano yung utos niya at tandaan mo kung ano yung mga batas ng Diyos para ikaw ay kalugdan niya. Kaya yun ang mga sikreto, mga guys, na dapat alamin ng isang tao kung gusto mong magtagumpay sa buhay na payapa. Kasi may mga nagtagumpay din naman sa buhay, nakikita natin sila umunlad, yumaman, pero hindi mo alam, ang likod pala nun, marami din silang problema. Kaya iba yung yaman na ibinigay ng Diyos, yung payapang buhay. Hindi ka nagkasakit, may konti kang saving sa bangko, may bahay ka, may sasakyan ka. So yun ang biyaya ng Diyos, yung payapa kayong nakapamumuhay na buong pamilya, nagkakaintindihan kayong lahat. Kaya masasabi natin na yun ay biyaya na galing sa Diyos. Kaya kung ako sa iyo, maging positibo ka. Huwag kang panghinaan ng loob. Kung may plano ka, simulan mo na habang bata pa. Kasi pagka umabot na yung edad natin ng 50 pataas, wala nang panahon. Kumbaga maiksi na yung buhay natin, hindi na natin mae-enjoy, hindi na natin makamit yung tagumpay. Kaya ikaw na nanonood, habang bata pa, gawin mo na, simulan mo na, sikapin mo na maabot yung pangarap mo para sa ikaunlad ng buhay mo.
<clears throat> Kasi ako ganun din naman. Hindi naman ako pinanganak na mayaman. Na mahirap lang kami, ang totoo niyan. Sa bukid kami nakatira. Nagtatanim kami ng kamuting kahoy, ng kamuting baging, nagtatanim kami ng palay. <clears throat> Nagkukupra kami sa probinsya namin. So, inuupahan kami ng tao para mag-araro sa bukid nila. Naranasan ko yun. Kaya yung hirap na naranasan ko sa buhay, isa yun sa naging inspirasyon ko para magsikap ako na marating ko yung ganitong buhay. Kaya maraming nahihiwagaan, maraming nagtataka bakit ako nakabili ng lupa dito sa Valenzuela, nakabili ako ng bahay sa Santa Maria, Bulacan. Ngayon may sasakyan akong dalawa na ginagamit. Nahihiwagaan sila, ano daw ang sikreto ko? Sa totoo niyan, wala naman akong sikreto. Ginawa ko lang yung utos ng Diyos. Magpakasipag ka, buhusan mo ng iyong buong makakaya yung ginagawa mo. At higit sa lahat, sa Kanya ko parati isinasangguni lahat ng aking plano, lahat ng aking gagawin. So dinodoble ko yun mga guys. Kaya hindi ako nabigo. Kaya yun ang buhay natin. Laging nasa paglalakbay tayo. Yun nga, sabi ko kanina, katulad niyan, sa biyahe ay maraming mga struggle. Minsan, natatraffic tayo. Ganun ang buhay, napapahinto tayo. Pero sa ganung pagkakataon na humihinto tayo, nakakaisip tayo ng magandang pamamaraan. So yun, eto, nandito na pala tayo. Ang dami ko nang nasabi. Sensya na, nandito na pala tayo sa bodega ng mga raw materials dito sa Valenzuela. So dito ako mga guys kumukuha ng o bumibili ng mga materyales na gamit namin sa aming mga produkto. So kasi dito ang mga tela dyan is per kilo lahat.
Dalawa?
So hindi katulad sa Divisoria, binibili mo talaga per meter or per yard or per roll. Dito naman ang rolyo dito per kilo. So nakakatipid ako. So yun nga, sabi ko nga, gumagawa tayo ng paraan o humahanap tayo ng mga ibang source na pwede nating pagkukunan para ikagagaan ng ating buhay. So pagkatapos nito mga guys, may biyahe ulit tayo kasi dadaan pa ako ng Valenzuela tayo doon sa aming barangay na dati naming tinuluyan.
Parang kinikilitin siya.
Kung saan ako dati nakatira sa Colon. Magda-drop off lang din tayo ng konsumo doon sa aking mga magulang. Kaya dito tayo dumaan. So mamaya-maya, diretso na rin tayo pauwi ng Santa Maria, Bulacan kasi meron akong church duty mamaya alas 2 ng hapon. Kaya sakto lang to, hahabulin ko to mga guys. So maraming salamat sa pagsubaybay ninyo.